Welcome to News five Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita. Mga balita, andar na mga balita.
Tuwing tag-ulan, na laging problema ang pagdami ng kaso ng sakit ng dengue. Pero alam niyo ba na maaari nang masugpo ang lamok na may dengue gamit lang ang simpleng plastic na bote? Kung paano, alamin sa report na ito.
Andar na mga balita.
Kaya naman ilinunsad ng Maynilad at Y and R Philippines ang isang simple pero napaka-epektibong proyekto laban sa dengue dito sa komunidad na tinatawag na dengue bottle. Ang mga materyales nito, napakadali lang hanapin sa bahay. Hindi ito kailangang bilhin dahil ang paggawa nasa paligid lang ng bahay. Kumuha lang ng boteng plastic na walang laman, tubig, isang kutsarang yeast, apat na kutsarang brown sugar at itim na kartolina. Putulin ang nguso ng bote at ipatong sa base. Ilagay naman sa tubig ang yeast at brown sugar. Huwag itong haluin. Saka naman takpan ang buong bote ng itim na kartolina. Ito raw ay para di makapasok ang ilaw at tuluyang matrap sa loob ang mga lamok.
The mixture of the sugar, uh, the brown sugar, the yeast, but it, it actually creates carbon dioxide. So it really attracts um, the mosquitoes and traps them in the contraption.
Malupit kahit simple, kaya ginawaran ito ng Silver Lion at dalawang Bronze Lion sa Cannes Lions sixtieth International Festival of Creativity sa France. Pero paalala pa rin ng Maynilad, mas magiging epektibo ang dengue bottle kung iiwasan ang stagnant water o nakaimbak na tubig at panatilihing malinis ang paligid. Michelle Orosa, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.